So ito yung regalo ni Tita, ikaw na magbukas. Tita Julie.
Thank you po, Tita Julie.
Yan. Buksan mo na ito.
Thank you po.
Tapos yung ano, sinabi ko na kay Nanay Kuya, yung kay Tita Betty Silva na 17,000.
Oo.
Tapos yung kay Tita Tessie of London, 7,000. Sabi ko, sasama na lang sa project.
So yun po guys, stop po muna natin. So heads up lamang po ang pag-uusapan po natin sa video na ito is tungkol po dito sa yung mga nagmamahal nga po kay Luis. Sa kabila nga po ng mga nangyari, alam naman po natin kung ano po yung nangyari, kung bakit nga po siya napauwi. Pero sa kabila nga po ng mga pangyayaring iyon, ay mas lalo nga pong dumadami ang nagmamahal sa kanya. So maliban nga po kay Ninang Precious, ay may iba pa nga pong mga sponsors na nagpapaabot ng pagmamahal sa kanya. Katulad na lamang po nung nabanggit ni Techram na 17K tsaka 7K nga po na ipinaabot nila para kay Luis, which is gagamitin daw po yun nila Techram para pandagdag sa gagastusin nila para sa house project ng pamilya ni Luis. So ipagpatuloy po natin ang panonood.
At Techram, wala pa po si Kuya. Pero gusto ko malaman ni Nanay, si Tita Betty Silva nagpaabot ng 17,000, Nay. Apo, tapos si Tita Tessie of London, 7,000.
Okay.
Maraming salamat din po.
Sabi ko, idadagdag ko na lang po sa ano, tita, mga titas, sa project po natin.
Ayan, so yung project nga po nila is yung house project po para sa pamilya ni Luis dahil nga po kailangan na po nilang makalipat, magkaroon ng sariling lupa at sariling bahay. So yun nga po ang dahilan kung bakit mas lalong dumadami po yung nagmamahal kay Luis dahil nga po even though may kasalanan talaga siyang nagawa habang nasa poder siya ni Techram, yung hindi pagpapaalam tapos nagmumotor ng ating gabi, ay inamin naman po yun ni Luis. Yun po kasi yung mas hinangaan ng mga supporters, ng mga tao sa kanya. Kasi nga po inamin po niya yung pagkakamali niya, humingi ng tawad at nangako na babawi. Yun po yung mas nagustuhan ng mga tao eh, kasi hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Luis na ganito ganyan, hindi ko ginawa yan. Talagang inamin niya tapos humingi ng tawad. Yun po yung pinaka-importante sa lahat kasi para sa ating mga tao, natural lang po sa atin na makagawa ng kamalian. Talagang normal na yun kasi nga po mga tao tayo at hindi tayo perpekto. Pero sa bawat kamalian, dapat meron tayong nalalearn every kamalian natin nagagawa. At aminin natin kung ano man po yung nagawa natin kamalian. At yun nga, importante yung humingi ng tawad sa mga taong naapakan or nasaktan mo dahil sa kamalian na iyon. So yun po yung mas nagustuhan ng mga tao kay Luis, kaya mas lalo nga pong dumadami ang nagmamahal sa kanya.
Tapos ngayon po, titignan po namin yung ano, para makita din po ni Ninang Precious yung lupa.
Okay. So ito yung regalo ni Tita, ikaw nang magbukas. Tita Julie.
Thank you po, Tita Julie.
Yan.
Kitang-kita yung saya ni Luis.
Buksan mo na ito.
Thank you po.
Tapos yung ano, sinabi ko na kay nanay kuya, yung kay Tita Betty Silva na 17,000.
Oo.
Tapos yung kay Tita Tessie of London, 7,000. Sabi ko, sasama na lang sa project na gagawin natin.
Talagang walang problema itong si Luis. Oo nang oo lang.
No.
Yung
Itanggalin mo dyan para makita niyo.
Sakto, bibili pa naman po akong jacket.
Wait lang, hindi narinig.
tuwang-tuwa eh.
Naririnig, para marinig ni Tita. Na.
Sakto po ako, bibili pa naman po akong jacket. <chuckles>
Oo. Sakto. Tita Julie daw. Ah, kasi private aircon pala.
Saktong-sakto, parang tinex.
Oo.
Ah.
So yun po, hindi po ako makarelate doon kasi <laughs> hindi ako nag-aral sa private school at talagang napakainit ng room namin. Pero itong si Luis, oh, talagang nararanasan niya yung mga magagandang buhay like makapag-aral sa ano, sa tawag niyan private school. So kailangan nga po talaga niya ng jacket at ito nga po talagang saktong-sakto daw itong ibinigay ng sponsor na si Ma'am Julie dahil nga po hindi na kailangan pang bumili ni Luis ng jacket. At yun, nakakatuwa lang kasi ito nga po, marami talagang nagmamahal kay Luis, nagpapabot ng mga regalo, pera at iba't ibang mga uri ng pagmamahal sa kanya.
Pero di ba may mga jacket ka doon? Hindi mo ba nadala?
Maliliit na po.
Ah, maliit.
Ang laki na kasi ni Luis.
Thank you po.
Sukatin mo kung ano. Gaano ka... Para makita ni Tita Julie.
Na all, Reebok. Ganda ng jacket niya, oh, may hoodie pa.
Ay, Tita Julie, saktong-sakto.
Thank you po.
Tapos yung t-shirt.
Saktong-sakto yung ano.
Oh, ano mo to, pakita mo.
Saktong-sakto yung size.
Inubad mo kaagad. <laughs> Mainit.
Mainit po.
Tama-tama, Tita Julie. Aircon no sila sa ano eh. Sa school.
Ah, mumulay.
Ano kasi ba? Hindi, okay lang.
Ah.
Nakakatuwa lang tignan, no, kasi inuulit ko nga po palagi kapag gumagawa ko ng reaction video for Techram and Luis, talagang wala na yung barrier or yung harang. Hindi tulad dati na merong harang talaga. Parang something na inilalayo ni Luis yung kanyang sarili kay Techram after nga po nung nangyari yung ipinauwi nga po siya. Pero ngayon po, ito okay na okay na. Parang casual na lang yung kanyang ano, or yung trato nila sa bawat isa, casual na lang po. Wala nang harang. At nakakatuwa lamang tignan.
Ayan. Ah, siguro isuot mo na yan. Tignan natin. Doon ka magpalit sa ano para makita ni Tita. Ayun, Tita Julie, oh. Kasyang-kasya po. Tanggalin mo na yan.
Sana all.
<laughs> Gusto mo yata ang paalam na bago eh.
<laughs>
Oh, $25. Ibig sabihin, kung 3,000, 1,500 yan pala, kuya.
Mahal?
Oo.
Mahal naman pala niyan. Napakaswerte ni Luis.
Oh, dalhin mo na muna to dun para makalis na tayo. Para ano.
Thank you po, Tita Julie.
Tita Julie, thank you po.
Ayun po. So, kung gusto niyo po mapanood yung buong vlog na ito, is panoorin niyo po sa YouTube channel ni Techram. Ang title po ito, I believe, yung pong about sa pagbabalikan ng Jollibee. Ayan, so nakakatuwa lamang po na talagang napakaraming nagmamahal kay Luis, but mas lalong dumadami pa nga po simula nung nangyari nga po yung mga pangyayari na hindi inaasahan. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagmamahal kay Luis, especially po kay Ninang Precious. Ayan. So I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video tungkol po sa video na ito. So inulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal at pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di nga po natin ito hinihingi, kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. So God bless po sa ating lahat at bye for now po.